Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. For today's vlog ay ibabahagi ko sa inyo yung isa sa mga pangarap ko noon, ngayon nandito na. Nga mga ka-farmers, isa sa mga pangarap natin noon ay magkaroon ng pelletizer machine. So noon mga ka-farmers, pinangarap ko lang ito dahil may kamahalan yung makina na ito. Kaya akala ko hanggang pangarap lang yung uh, magkaroon ng isang pelletizer machine. Pero sa hindi inaasahang panahon mga ka-farmers ay uh, merong uh, blessings na dumating at nagkaroon tayo nitong makina na ito. So ipapakita ko sa inyo yung makina na pelletizer machine natin. Alright? So ito mga ka-farmers, yung pelletizer machine natin na nakuha. Ito ay nanggaling sa isa sa mga kaibigan natin or suki natin sa uh, pagbili ng mga manok dito sa aking manukan. So sa kanya to mga ka-farmers, at yung manok na uh, nabenta natin yung mga sisiyo, yung benta natin doon ay yun din ang binili natin dito. So ito ay nagkakahalaga ng uh, thirty-eight thousand pesos. So itong machine na ito. So kahapon lang sana ako magte-testing nito, kaso <laughs> hindi umandar. So meron palang problema mga ka-farmers na kinakailangan palang magkaroon ng uh, breaker ito, itong machine na ito. So hindi direct doon sa saksakan ng kuryente dito sa loob ng bahay. So kahapon yung mga ingredients na hinanda ko sana dahil mag-uumpisa na sana ako mag-testing nito ay hindi natuloy. So ngayon itutuloy na natin ito dahil kaninang umaga ay nagpalagay ako ng, ayan o, nagpalagay ako ng breaker dyan mga ka-farmers. So uh, pumunta ako dun sa kilala nating electrician at nagpalagay tayo ng breaker para mapaandar natin ang makinang ito. So kung hindi natin kasi maglalagay ng breaker mga ka-farmers ay yung ilaw natin sa loob or yung supply ng electricity sa loob ng bahay ay mapuputol or mamamatay. Kagaya kanina, so nagtesting kami ng isasaksak doon sa supply sa loob ng kuryente. So yun na nga, uh, pagsaksak um, hindi, hindi pa umandar yung makina natin, pero yung ilaw at saka yung supply sa kuryente ay biglang namatay. So sa fuse yung problema mga ka-farmers. Kaya tumawag tayo ng electrician para makabit itong yung dalawang breaker na yan. So yung breaker na isa ay para sa supply ng kuryente sa loob at yung isang breaker ay para intended dito sa makinang ito.
So medyo may kalakasan kasi mga ka-farmers dahil napakalaki yung makina nito. Ayan o. So itong pagkuha natin ng makinang ito ay hindi natin expected mga ka-farmers or uh, nasa mga imagination lang natin noon. So ngayon ay dumating yung oportunidad at saka nagkaroon tayo ng uh, benta sa ating mga sisiw. At yun na nga, ito na lang yung binili natin para meron naman tayong makita sa benta natin sa mga sisiw. So ito ay magmi-mix tayo ng feeds ngayon, yung sarili nating mixture ng pangpatuka sa mga manok natin. Ito ay pang maintenance lang. So ito try natin itong i-mix at ipapakita ko sa inyo yung mixture natin sa patuka. So para naman matry natin ito. Kanina umandar na ito, tapos uh, lumabas na yung pellet, pero yung uh, mga natira pa yun sa loob. Pero ngayon ay magtitimpla tayo ng panibago at ipapakita ko sa inyo kung paano natin timplahin yung ating mixture. So yung mixture pala natin, paalala ko mga ka-farmers, ay first time natin itong gawin dito sa pelletizer machine. So ito ay for example lang or for testing lang kung gumagana ba. Hindi pa ito yung final na ano natin formulation sa feeds. So ito ay yung mga available lang natin sa panahon na ito. So maaaring sa mga next nating testing ay meron tayong idadagdag na mga ingredients na para dito sa mixture na ito. So ngayon, uh, papaandarin na natin or magmi-mix muna tayo ng patuka sa dito sa ating planggana, tapos ilalagay natin dito yung mixture natin. Alright? So ito yung mga ingredients na gagamitin natin mga ka-farmers. Ito ay ten kilos uh, yung lahat. So i-divide lang natin ito sa mga ingredients na kinakailangan natin. So unang-una, itong yan yung ating darak ng palay. Limang kilo yan mga ka-farmers. Ito naman, sapal ng niyog, dalawang kilo. Ito naman ay crack corn, mais, dalawang kilo rin. At saka isang kilo ng special feeds natin. So marami na sa inyo ang nakakaalam kung ano ito. So ito yung napakabangong feeds. So ito ay mura lang din. Alright. At saka itong ating Madre de Agua. So medyo natuyo na ito mga ka-farmers dahil kahapon pa lang natin ito tinadtad. Pero ayos pa rin ito. Hindi naman masyadong tuyo. Mas mabuti nga yung tuyo. So maglalagay din tayo ng konting asin na ihalo natin sa tubig para may moisture yung mixture natin. Although meron na tayong moisture dito mga ka-farmers dahil ito medyo basa pa yung ating uh, sapal ng niyog, pwede na itong maging moisture. At saka ito, meron pa rin itong tubig. Pero uh, maglalagay pa rin tayo, nakadepende sa mixture mamaya. Alright. So ito mga ka-farmers, imimix na natin yung ating mixture dito sa planggana. So ito, limang kilo ng darak.
Sapal, mais. So ito na yung mixture natin mga ka-farmers na ginawa. So yung huli nating nilagay dito is yung asin na hinalo natin sa tubig para ma-distribute yung asin dito, kasi kung yung rock salt ilalagay natin ay hindi ma-distribute agad dito. So nilagay na lang natin sa tubig para ma-mix ng patas dito. So ito na. Ito na yung ilalagay natin sa, yan o, mayroon naman siyang moisture. So hopefully ay maganda yung kakalabasan nito. Alright, so iti-testing na natin. So ngayon mga ka-farmers, iti-testing na natin ito. So papaandarin natin doon sa breaker muna.
So ito mga ka-farmers, uh, kahapon hindi natin natuloy ang testing dahil maraming tumigas dito na ano, itong feeds na ito kasi ay na-testing na matagal tapos hindi nalinisan kaya bumara yung mga feeds dito kaya hindi makapag-produce. So ang ginawa natin ay bubuksan natin at lilinisin natin ito.
So ito na po yung output mga ka-farmers ng ating ginawang pellet na feeds. Yan o. So ito siguro mga five minutes nating uh, na padaan dito sa makina. So ito na yung kinalabasan. Yan o. So ito ay medyo basa pa at init. So ang gagawin natin dito is ibibilad muna natin sa araw. Lalagay muna natin dyan para matuyo. So mamayang hapon ay pwede na itong ipakain sa manok kapag natuyo na. So medyo basa-basa pa kasi kayong, kasi yung mixture natin is uh, medyo basa. Kaya yan. So, kailangan pa natin itong ibilad.
So siguro mga two hours, siguro uh, tuyo na ito. So pwede na itong ipakain. So ganito karami yung nagiling natin for at least mga five minutes yata yun mga ka-farmers. So medyo madami-dami na. Meron pa akong natira doon sa planggana na mixture. So mamaya na yung hapon, ito ibibilad natin para meron tayong mapakain sa mga manok. So ito na yung nagawa natin mga ka-farmers na pellets na feeds. Yan o. Ito medyo tuyo na ito. Yung nandun at saka ito medyo basa pa dahil hapon na natin na ano na bilad ng araw. Ito kanina pang umaga kaya medyo tuyo na. So tingnan niyo oh. So napakaganda yung nagawa natin mga ka-farmers. Pwede na ito pakain sa mga manok natin. Alright. So ito mga ka-farmers yung nagawa nating mixture. Ito ay sampung kilo ang mixture natin kahapon. So nung isang araw pa ito at ngayon lang natin nabuo. So at least ito pwede na nating ipakain sa mga manok natin. Ayan o. So pellets na pellets. Alright.